Good morning. Dito ulit tayo ngayon sa first day ng ating Paskuhan twenty twenty-three. Good morning! Balik ulit tayo. Tapos na yung mga palaro. Tapos ito naman na, magdi-distribute na tayo ng mga hamon natin. Pakita natin yung mga hamon natin. Ito na, hamon. Tapos may spaghetti package tayo. At tapos meron pa tayo kasamang bigas. Kasama natin itong mga konsehal, ha. Yun lang. Good morning ulit.
Hi, magandang magandang umaga po. Katatapos lamang po natin magpaskuhan dito po sa Clustered Barangay ng Area I. Isa pong panimula ng isang bagong Pasko, bagong simoy ng hangin. Merry Christmas po! Hi, magandang magandang umaga po. Nandito po tayo sa Barangay Maharlika. Kasama po ang Gumaok East, Gumaok West, Gumaok Central. So ngayon po ay pangalawang venue po ng ating Paskuhan dito po sa lungsod ng San Jose del Monte. Naway pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. Higit sa lahat, siksik, liglig, umaapaw. Merry Christmas!
Mga kapwa ko sana sa inyo, nandito kami sa second venue na pamamahagi ng pamaskong handog sa ating mga kababayan. Kasama ko yung dalawa konsehal natin. Nandito ulit tayo habang tayo nagpapamigay ng, uh, ng ham, ng ating strawberry package at bigas. Okay, magandang morning. Dito ulit kami sa susunod na venue namin, dito naman sa palengke. Nandito, umiikot kasama si Ate Kong. Umiikot dito sa mga nagtitinda rito para tinitingnan natin kung ayos ba yung uh, kanilang paninda, malakas ba ang kita ng bawat isa para sa ganun eh. Tuloy-tuloy din natin matulungan ang pamahalaang lungsod at mamaya-maya lilipat kami doon, dito kami manananghalian dito sa palengke. Dito na naman tayo, dito na sa another venue, magbubudol fight tayo dahil gusto nating kasabay na kumain itong ating mga kabarangay dito sa palengke para makita naman nila at matikman natin yung kanilang itinitinda na iniluto naman din nila.